Sasabog yan, Brad.
So ito, bigyan naman natin ng isang reaction video. Alam natin matagal na yung video na ito, pero gusto ko lang ipaliwanag sa mga nakabranded dyan, oh.
Hindi, buhusan mo lang, buhusan mo lang. Hindi nasabog. Nasabog.
Yan.
Fire extinguisher lang yan.
Aerox 155 na involved sa sunog, oh. Anong issue? Matic wirings. <laughs> Oh.
Fire extinguisher, kailangan dyan.
Ha? Hindi tayo tumatawa dahil na tinatawanan natin yan.
Dapat ano sana?
Natatawa ako sa mga nanglalait, sa mga nakarose. Ha?
Basahan, basahan.
Sa aming mga nakarose na nilalait nyo. Buti pa yung rose namin, never. Never pa na-involve sa ganyan, maliban na lang kung sadya mong sunugin.
Sunog na, Brad, sunog na. Fire extinguisher talaga, wala.
<laughs> O kaya nasunog yung bahay, nadama yung rose. Yon. Pero yung ganito, katulad sa Aerox na nangyari nito, never pa ako nakakita.
Den, den, den. Hindi yan sasabog, hindi yan sasabog. Yan lang.
Ito sa amin, lalo dito sa amin, wala pa ako nakikita na gisinter stand dyan dahil nag-overheat, umapoy, or bumigay ang wirings, nagliyab.
Yan na, yan na. Firing mo yan, Brad.
Wala pa. Ha? Malimit na nasasangkot sa mga ganyang insidente. Branded. <laughs> O, tingnan mo, hindi na nadala ng fire extinguisher. Wala talaga.
Hindi na kaya.
Sobra ka quality. Hindi na maapula ang apoy. <laughs>
Ay, tawag mo na ng bumbero to.
Nasubrahan sa ka-quality ang branded. Ha? Kung nagrose kayo, hindi nasunog ang motor nyo. <laughs> Sayang talaga. Wala, no?
Tupok, no, Brad, no? Tupok, no?
Abo yan, abo.
Hindi na kakayanin yung basak doon,
Wala, hindi nagsilbi ang fire extinguisher eh.
Sayang motor dito, Aerox.
Sayang talaga ang mahal ng monthly ng motor na yan.
Wala na, boss, hindi na kaya, boss.
Nasunog lang.
Hindi na kaya, boss. Hindi na.
Quality nga. Nasubrahan sa quality.
Pabando ng sakyan.
Nagliyab. <laughs>
Sayang dito motor, oh.
Kaya bago kayo manghusga ng rose, ha? Siguraduhin nyo hindi na-involve sa sunog yung mga branded nyo.